Ang rapture ay kumakatawan sa isang turo sa Bibliya na naglalarawan sa sandali kung kailan babalik si Hesukristo upang dalhin ang kanyang tapat na mga tagasunod kasama niya sa langit. Ang pangyayaring ito ay nakatala sa 1 Tesalonica 13:16-17. Sapagkat ang Panginoon din ay bababa mula sa langit na may isang sigaw, na may tinig ng arkanghel at may tunog ng trumpeta ng Diyos. At ang mga patay kay Kristo ay unang mga bubuhay. Kung magkagayon, tayong nangabubuhay at natitira ay aagawing kasama nila sa mga alapaap upang salubungin ang Panginoon sa himpapawid. Kaya't lagi tayong makakasama ng Panginoon. Pagdating ni Hesus, ito ay magiging isang personal na pagdating, sapagkat ang Panginoon mismo ay bababa mula sa langit na may sigaw na naguutos. Ang Panginoon mismo, hindi ang kamatayan. Ang Panginoon mismo, hindi isang anghel. Ang Panginoon mismo, nangako siya. Nangako siyang babalik, di ba? Juan 3:1 at 3. Huwag mabagabag ang iyong puso. Sumampalataya ka sa Diyos, sumampalataya ka rin sa akin. Sa bahay ng aking ama ay maraming tahanan. Kung hindi gayon, ay sinabi ko sa iyo, ako'y paruroon upang ipaghanda kayo ng isang dako. Sa talatang 3, makikita natin ang isa sa pinakamagagandang katiyakan na ibinigay sa katawan ni Kristo. Ako ay muling darating. Sasama ulit ako. Pambihirang pangako, mayroong dalawang grupo, yaong mga yumao kay Kristo at yaong mga nabubuhay kay Kristo. At ang mga yumao kay Kristo ay unang mabubuhay na mag-uli, at tayo na nabubuhay at nananatili ay aagawin. Ang mga banal na nakatulog kay Hesus ay unang bubuhayin. Hindi natin pinag-uusapan ang mga masasamang namatay. Ang talatang ito ay tumutukoy sa mga matuwid na lumisan, mga taong makadiyos na namatay sa Panginoon, mga banal na nabuhay, 100 taon na ang nakalilipas. Mga banal na nabuhay, 200 taon na ang nakararaan. Mga banal na nabuhay, 300 taon na ang nakalilipas. Mga banal na nabuhay, 1,000 taon na ang nakalilipas. Ang lahat ng mga banal na natutulog kay Kristo Hesus ay aagawin, aalisin at aalisin. At sa tabi ng mga banal na ito na natutulog kay Hesus, mayroon tayong mga nabubuhay. Mayroong isang henerasyon ng mga mananampalataya na nabubuhay sa isang tiyak na panahon na alam lamang ng Diyos na hindi makakaranas ng kamatayan ngunit kukunin ng Panginoon mismo. Pag-usapan natin ang mga nabubuhay kay Kristo.
Ikaw ay bahagi ng mga nabubuhay. At sa buong mundo, may mga taong tunay na tagasunod ng Panginoong Hesukristo. Dahil madalas tayong naninirahan sa sarili nating mga lokal na komunidad at dumadalo sa parehong simbahan bawat linggo, hindi natin tunay na nauunawaan kung gaano kalawak ang katawan ni Kristo sa mundong ito. Ang Diyos ay mas malaki kaysa sa iyong simbahan at sa iyong kongregasyon. Sinamba ng mga tao ang Diyos bago pa man itinatag ang kanyang simbahan. Sa buong Amerika, makikita mo ang mga lalaki at babae mula sa iba't ibang pinagmulan na tunay na mga mananamba ng iisang tunay na Diyos. Ang katawan ni Kristo ay napakalaki. Ang langit ay hindi mapupuntahan ng ikaw at ng iyong kongregasyon. Sa buong daigdig, may mga tunay na mananamba ng iisang tunay na Diyos. Kung maglalakbay ka sa iba't ibang bansa sa Afrika, napakaraming tao na tunay na born-again believers kay Kristo. Sa Europa, Asia, Australia, New Zealand at sa buong mundo, may mga taong sumasamba at gumagalang kay Kristo. Ang pagdagit ay hindi isang maliit na kaganapan kung saan ang isang simbahan ay nawala. Hindi, magkakaroon ng mass exodo. Kapag nangyari ang rapture, hindi ito magiging lihim. Sa literal, milyon-milyong mga tao ang kukunin ng Panginoong Hesus mismo. Huwag mahulog sa mapangahas na pagkakamaling ito ng pag-iisip na ang mga taong naniniwala lamang sa kung ano ang pinaniniwalaan ko ang mapupunta sa langit. Huwag mahulog sa bitag na ito ng pag-iisip na ang mga taong sumasang-ayon sa akin 100% ng oras ay mapupunta sa langit. Huwag mahulog sa bitag ng pag-iisip na ang mga taong dumadalo sa aking simbahan lamang ang mapupunta sa langit. Sa langit, magkakaroon ng mga banal sa Diyos na hindi sumasang-ayon sa bawat isa sa iyong mga teolohikong posisyon. Huwag mahulog sa ilusyon na ang mga taong kamukha mo lang ang maliligtas. Hindi. Namatay si Kristo para sa buong sangkatauhan. Si Kristo ay namatay para sa lahat. At ngayon, sa buong mundo, mayroong milyon-milyong Kristiyano, milyon-milyon at milyon-milyong tunay na ipinanganak muli na mga Kristiyano na sumasampalataya ng buong puso sa mensahe ng krus at naliligtas. 1 Corinto 1:18. Sapagkat ang pangangaral tungkol sa krus ay kamangmangan sa mga napapahamak. Ngunit sa atin na naligtas ito ay kapangyarihan ng Diyos. Ang mensahe ng krus ay may kapangyarihan at may kapangyarihan pa rin.
May milyon-milyong mga Kristiyano sa buong mundo. Sa puso ng New York City, may mga mananampalataya na lumalakad kasama ng Panginoon tulad ni Enoch na lumakad kasama ng Diyos. Sa iba't ibang estado ng bansang ito, may mga mananampalataya ngayon din. Sa isang lugar, ang isang mananampalataya sa Panginoon ay gagawa na nanalangin sa kanyang puso, sa kanyang manunubos at Mesyas. Sa ngayon, sa isang lugar, mayroong isang santo sa Diyos sa upuan ng pasahero ng isang kotse na nakapikit, naghihintay at sabik na naghihintay ng rapture. Sa kabundukan ng Nepal may mga tunay na mananampalataya. Sa puso ng Rio de Janeiro, Brazil, mayroong mga banal sa Diyos. Sa Lagos, Nigeria, mayroong mga banal sa Diyos. Sa London, England, Havana, Cuba, Paris, France, New Delhi, India, sa buong mundo, may mga banal sa Diyos na naniniwala kay Kristo. At kung ang pagdagit ay mangyayari ngayon, silang lahat ay kukunin ng kanilang manunubos at Mesyas. At kapag nangyari ang rapture, babaguhin nito ang mundo na parang wala pang nakita sa mundo. Magiging kawili-wiling makita kung paano susubukan ng mga sistema ng mundo na ipaliwanag ang mahiwaga at kakaibang pagkawala ng mga tao sa buong mundo na lahat ay may isang bagay na karaniwan. Sila ay mga mananampalataya sa Panginoong Hesukristo. Walang sikretong rapture. Sa sandaling makuha ang mga banal, magkakaroon ng nakikita at malinaw na pag-alis sa lupa. Upang muling banggitin ang kaganapan ng pagdagit, ang mga namatay kay Kristo ay bubuhaying muli mula sa kanilang mga libingan at muling makakasama ng kanilang niluwalhating katawan. Pagkatapos nito, ang mga nabubuhay pa ay aagawin kasama nila sa mga alapaap upang salubungin ang Panginoon sa himpapawid. Herang Korinto, Funnel 15, 51, 52. Narito, sinasabi ko sa inyo ang isang hiwaga, hindi tayong lahat ay mga tutulog, kundi tayong lahat ay babaguhin. Sa isang sandali, sa isang kisap mata, sa huling trumpeta, sapagkat tutunog ang trumpeta at ang mga patay ay mga bubuhay na maguli na walang kasiraan at tayo'y babaguhin. Maluwalhating katawan, ang mortal ay magbibihis ng kawalang kamatayan. Ang masasama ay magsusuot ng kawalang kasiraan kung saan ang kamatayan ay lalamunin ng tagumpay. Bibigyan ng Diyos ang mga na-rapture na mananampalataya ng mga bagong katawan. Salamat sa Diyos, wala ng sakit. Hindi ka ba napapagod sa sakit? Hindi ka ba nagsasawa sa pagiging marupok nitong katawan ng tao? Ang bago, maluwalhating katawan ay hindi tatanda o masisira.
Ito ay magiging isang kabataang katawan. Hindi lamang iyon, ngunit ang talatang ito ay nagpapakita sa atin ng bilis kung saan ang pagdagit ay magaganap. Ito ay magaganap ng biglaan at mabilis na ang mga mananampalataya na naging tapat sa mga turo ni Kristo ay agad na nagbabago sa isang kisap mata. Tayo ay mababago sa maluwalhating nilalang at ito ay mangyayari ng napakabilis pagkatapos tumunog ang huling trumpeta. Makikilala natin si Hesus sa mga katawan ng langit. Ang rapture event ay magaganap ng napakabilis na ito ay matatapos bago pa malaman ng mundo kung ano ang nangyari. Bago magkaroon ng kaunting ideya ang mundo sa nangyari, matatapos na ito. Walang oras para sa paalam, walang oras para sa mga huling minutong panalangin. Ito ay mangyayari kaagad. Sa panahong ito, ilalabas ng Diyos ang kanyang galit sa mga taong hindi sumunod sa mga turo ni Kristo. Darating ang panahon sa mundong ito kung saan hindi naihanda ang mundong ito. May darating na panahon sa Bibliya na tinatawag na malaking kapighatian. Ngunit ang karamihan sa mga tao sa mundong ito ay hindi nababahala tungkol dito. Sa panahong ito, kakalat ang kasamaan ng hindi mapipigilan. Ang mga sakit, natural na sakuna, digmaan, at pagkawasak na nakikita natin sa ating mundo ngayon ay walang halaga kung ihahambing sa panahong ito na inilarawan sa aklat ng Apokalipsis. Sa panahong ito, makikita natin sa aklat ng pahayag na mahahayag ang puot ng Diyos. Ang mga namuhay sa pagsuway, imoralidad, idolatriya, katiwalian, paninirang puri at iba pang anyo ng kasalanan ay maiiwan upang harapin ang puot ng Panginoon. Bilang mga Kristiyano, mahalagang mamuhay tayo sa pag-asam ng pagdagit. Dapat tayong maging mapagbantay, magbantay at maghintay sa pagbabalik ng ating Panginoon at mamuhay sa paraang nakalulugod sa Kanya. Dapat tayong magsikap na maging handa para sa pagdagit sa lahat ng oras. Lucas 12:40. Kaya't dapat din kayong maging handa sapagkat ang anak ng tao ay darating sa oras na hindi ninyo inaasahan. Pero gusto kong isipin mo ito. Paano susubukan ng mundo na ipaliwanag ang pagkawala ng milyon-milyong Kristiyano? Isaalang-alang ang mga panahong nabubuhay tayo, isang mundong puno ng mga tao na puno ng pagmamataas, kumbinsido na pinagkadalubhasaan nila ang lahat ng kaalaman at pangunawa. Napapaligiran tayo ng tinatawag na mga eksperto na matatag na naniniwalang mas marami silang nalalaman kaysa sa mga nakaraang henerasyon.
Gayunpaman, sa kanilang ipinahayag na karunungan, hindi nila nakikilala ang mga pangunahing katotohanan. Ang mga dalubhasang ito ay walang kamalayan, kahit na nalilimutan ang malawak na mga puwersang espiritual na kumikilos sa hindi nakikitang mga kaharian, mga puwersang higit na dakila, mas matalino at mas makapangyarihan kaysa sa mauunawaan ng isipan ng tao. Ang mga tao ay may posibilidad na sukatin ang lahat sa pamamagitan ng mga pamantayan ng tao, na limitado sa pamamagitan ng ating mga karanasan at pananaw. Kami ay nakakulong sa nangangailangan ng pisikal na mga lugar, umaasa sa oras upang gabayan ang aming mga buhay, nangangailangan ng hangin para lamang makahinga at mga mata lamang upang makita ang aming agarang kapaligiran. Nagkaroon kami ng simula. Ang bawat isa sa atin ay pumasok sa pagkakaroon sa isang natatanging punto ng panahon. Gayunpaman, kapag nagsasalita tayo tungkol sa Diyos, pumapasok tayo sa isang dimensyon na lampas sa ating pangunawa. Ang Diyos ay umiiral sa labas ng ating mga limitasyon. Siya ay walang hanggan, hindi nakakulong sa mga simula o wakas. Ang kanyang kapangyarihan ay umaabot ng walang hanggan lampas sa pinakamalayo na limitasyon ng ating pinakamaligaw na imahinasyon. Dahil sa kanyang karunungan, ang ating pinakamataas na talino ay tila hindi gaanong mahalaga kung ihahambing. Sa katunayan, ang sangkatauhan ay hindi kahit na sa parehong kategorya bilang Diyos. Sa kabila ng katotohanan ito, walang alinlangang magsisikap ang mga eksperto sa mundo, yaong mga naniniwalang maipaliliwanag nila ang lahat sa pamamagitan ng agham, katwiran o teknolohiya na makahanap ng mga sagot. Kapag milyon-milyong biglang nawala sa pag-agaw, mag-iimbento sila ng mga detalyadong paliwanag, marahil ay iniuugnay ang kaganapan sa extraterrestrial na interbensyon, nagkamali ang advanced na teknolohiya o ilang misteryosong cosmic phenomenon. Ang kanilang mapagmataas na puso ay tatanggi na kilalanin ang kamay ng Diyos. Sa halip, aliwin nila ang kanilang mga sarili sa mga rasyonalisasyon, mahigpit na kumakapit sa makamundong karunungan na talagang walang iba kundi kamangmangan sa harap ng makapangyarihan. Nakalulungkot, sa gitna ng lahat ng ingay, kakaunti ang makakakilala o aamin sa katotohanan ng Bibliya na ang kaganapang ito ay inihula, bahagi ng banal na plano ng Diyos na natutupad ng eksakto tulad ng ipinangako. Sa halip, ang mapagmataas na puso ng tao ay mananatili sa matigas na pagtanggi, Ayaw tanggapin na mayroon ngang kapangyarihang walang katapusan na mas dakila at mas matalino kaysa sa sinumang pang-unawa ng tao. Sa konklusyon, ang rapture ay isang banal na kaganapan na magbabago kaagad sa mga mananampalataya na nag-iiwan sa mundo sa malalim na kalituhan at kaguluhan. Bilang mga Kristiyano, dapat tayong mamuhay ng may pananabik na pag-asa, batid na ang ating kaligtasan ay sinisiguro hindi sa pamamagitan ng ating mga gawa, kundi sa pamamagitan ng biyaya ni Hesukristo. Maaaring tanggihan ng mundo ang katotohanan, ngunit ang pagdagit ay magiging hindi maikakailang katibayan ng kapangyarihan at katapatan ng Diyos. Ibahagi natin ang ebanghelyo ng buong tapang na nagbabala sa iba tungkol sa pagkaapurahan ng pagtanggap kay Kristo bago maging huli ang lahat. Ang pagdagit ay hindi isang dahilan para sa takot, ngunit isang pinagpalang pag-asa, isang pangako ng walang hanggang kaluwalhatian kasama ng ating tagapagligtas.